Inay, anong ginagawa niya rito?
Paalis na siya eh.
Anong paalis?
Kadyo.
Inay, palayasin niyo yan.
Lupe.
Bakit? Paalisin mo ako? Hanggang naririto ang ina mo, dito rin ako!
Kapal talaga ng mukha mo, no?
Lupe!
Lupe, bakit?
Kailangan ko ang aking anak. Kailangan makuha ko ang aking anak, June.
Ano? Ulitin mo nga. Hindi ako bingi, pare. Pero mali ata na dinig ko.
Ako ang ama ng bata. Ako may karapatan sa kanya, kaya kinukuha ko.
Ako pala eh. Apelyido ko ang dala ng bata. Junior yan, pare. Ricardo Hernandez Jr.
Wala akong pakialam sa apelyido niya. Kahit ano pang pangalan bigay mo riyan, anak ko yan. Galing sa akin yan. Galing dito yan.
Sinungaling!
Carding! Carding! Tama na! Tama na! Carding! Diyos ko, tama na! Tama na! Carding, tama na! Carding, tama na! Tama na sabi! Tama na! Greco! Buhatin niyo sila! Carding! Carding! Tumawag kayo ng pulis! Tama na mga kapitbahay! Awatin niyo sila! Tigilan niyo na yan! Awatin niyo sila!
Tama na! Tama na! Suko na ako! Suko na ako!
Tama na!
Suko na ako!
Ngayon! Sabihin mo! Sabihin mo totoo!
Hindi ako ang ama ng bata!
Lakas mo! Sige mo!
Hindi ako ama ng bata! Gusto ko na mangikil!
Bakit?
Hindi naman ako kay Lupe.
Eh sino?
Malay ko.
Sino?
Ako. Ako ang tunay naman, aking anak. Dahil akong sa'yo, Lupe.
Kadyo, gabi na. Baka abutan ka ni Lupe. Kadyo,
Maaga pa.
Kadyo, ipinangako mo. Hindi ka gagawa ng gulo.
Bakit? Nanggugulo ba ako? Umiinom lang naman ah.
Ayoko na saktan ng anak ko, Kadyo. Kadyo, pumayag ako sa gusto mo. Dahil ayoko magulong buhay ni Lupe.
Bakit ba rumerepeke na naman yung bunganga mo?
Kadyo, umalis ka na. Para mo ng awa. Umalis ka na.
Anong ginagawa mo rito?
Lupe. Lupe.
Inay, anong ginagawa niya rito?
Paalis na siya eh.
Anong paalis?
Kadyo.
Inay, palayasin niyo yan.
Lupe.
Bakit? Paalisin mo ako? Hanggang naririto ang ina mo, dito rin ako!
Kapal talaga ng mukha mo, no?
Lupe!
Inay! Inay! Inay!
Lupe. Patawarin mo. Patawarin mo ko.
Inay!
O paano, Lupe? Lupe.
Tuloy na kami, Lupe.
Salamat ho.
Sige.
Maraming salamat ho. Rex, salamat. Makakilala lamang ako ng isang lalaking mayaman at niyaya niya akong pakasal. Hindi ako magdadalawang isip. Gagawin ko ang lahat. Makaalis lamang sa lugar na ito. Nang makilala kita, sabi ko, ito na. Ito na ang katuparan ng pangarap kong yon. Dapat naging maligaya na ako. Pero lalong naging parang walang halaga ang lahat. June, hindi ko alam kung paano ko sasabihin. Ang dami ng tulong na nagawa mo para sa akin. Pero hindi ako maaaring pakasal sa'yo.
Bakit?
Mabait ka. Walang problema sa'yo. Hindi ka mahirap gustuhin. Nasa akin ang problema. Iba ako. Ano man ang gawin ko, balutin man ako ng ginto at pera, hindi ko matatalikuran ang pinagmulan ko. Akala ko noon, maibabalik ko ang pagkatao ko kung magkakapera ako. Hindi rin pala. Patawarin mo ko, June.
Huwag. Mahal kita. Pero iginagalang kita. Igagalang ko ang iyong desisyon. Kahit papano, natutuwa rin ako. Hindi ako nagkamali ng aking palagay sa tunay mong pagkatao. Tama ka, Lupe. Wala sa pera. Wala sa anumang bagay ang pagkatao.
Nasa paggalang sa iyong sarili. Nasa paninindigan. Nasa pagkakaroon ng dignidad. Pagmamahal sa kapwa-tao. Nandito. Sa kabila ng lahat ng yan, huwag mo sanang tanggihan ang aking tulong. Kung hindi man tayo magkasama bilang mag-asawa, pwede rin naman kitang tulungan bilang kaibigan.
Chiki chik chik. Tana. Tana, baby ko.
Tahan na!
Tana.
Sandali na lang. O, eto na ang